Mga kababayan, eto na po. Ako'y talagang nagulat, na-shock po ako sa mabilis at agarang response ninyo, mga kababayan. May mga kababayan tayong nagpadala ng tulong pinansyal para sa mga anak mo. Sa palagay mo, Tatay Benny, mga magkano yung dumating? Eto. Oh. Tay Benny, napakarami. Tingnan mo.
<laughs>
Oh, Ate Lisa, ang dami, no?
Siguro, <laughs> may, sir.
Oh, ito ay pambili ng school supply ng mga anak nyo, no?
Oh, sige, Sir.
Ayan. Ayan. Pero huwag kang mag-alala, Tatay Benny, kasi hindi lang yan. Eto pa. Ayan. Mga kababayan, ganito po karami ang taong nagpadala ng pagmamahal sa panawagan ni Tatay Benny para sa kanyang anak. Uy, kiss mo rin. Oo. Kiss mo si Tatay Benny.
Oh, kiss ko.
Wow.
Bakit?
Siyempre.
Siyempre naman, sir.
Asawa mo yan eh.
Ay, oo, pasensya kayo na lang, sir.
Okay lang. Kumusta ang pakiramdam ni Ate Lisa today?
Ganito naman, sir.
Masaya.
Masaya siguro, sir.
Ang ganda ng ngiti ni Ate Lisa, mga kababayan.
Sir.
Natapos na po kaming nag-almusal. Tapos na rin silang naligo, no? After nito, mga kababayan, si Tatay Benny naman ang ating, Kuya Benny naman ang ating pagupitan. Pero mga kababayan, bago ang lahat, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Sa lahat po na nakapanood ng video ito, ayan, kumusta po kayong lahat? Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ang topic natin ngayon, mga kababayan, ay regarding po kahapon. Regarding po sa panawagan ni Tatay Benny. Sa mga bago pa lang sa aking channel, mga kababayan, ang panawagan po ni Tatay Benny ay humingi siya ng tulong sa ating mga kababayan na may mabubuting kalooban. May mga extra, may sobra. Kadahilanan, yung kanyang mga anak na mag-aaral ay wala pa daw pambili ng mga school supply. Kaya naman ang ginawa ng Team Daddy Frankie, nag-live kami kahapon, nilagay namin ang GCash namin para humingi ng kaunting tulong. Isa rin yung kadahilanan, mga kababayan, dahil sa nakikita ko kay Kuya Benny and Ate Lisa, isa parang ramdam nila na wala silang masandalan, wala silang mahingian ng Tulong dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya medyo natatalo sila or tinatalo sila ng minsan panghihina at natatalo sila minsan ng parang napanghihinaan ng loob. Kaya ginawa ni Daddy Frankie, nag-live ako, humingi kami ng tulong para iparamdam sa kanila na marami ang nagmamahal sa kanila. So, mga kababayan, eto na po. Ako'y talagang nagulat, na-shock po ako sa mabilis at agarang response ninyo, mga kababayan. So, sa paglalagay namin ng GCash, mga kababayan, nakalikom po tayo ng pambili ng mga school supplies ng anak ni Tatay Benny. Tatay Benny, okay ka lang?
Okay lang, sir.
Okay. Naalala mo yung live natin kahapon?
Opo, sir.
Nanawagan tayo, humingi tayo ng tulong.
Opo, sir.
May mga kababayan tayong nagpadala ng tulong pinansyal para sa mga anak mo. Sa palagay mo, Tatay Benny, mga magkano yung dumating?
Hindi ko pa alam, sir.
Hindi mo alam. Ayan. Maging ako man, mga kababayan, hindi ko rin naman alam talaga. Nagulat lang po ako. Kaya maraming maraming salamat sa palagay niyo, mga kababayan, no? Eto. Oh. Tay Benny, napakarami. Tingnan mo.
<laughs>
Oh, Tilisa, ang dami, no?
Siguro, <laughs> may, sir.
Oh, ito ay pambili ng school supply ng mga anak nyo, no?
Oh, siguro, sir.
Ayan.
<laughs>
Ayan. Kaya ko ipinapakita ito para makita rin ng mga kababayan natin na nagpadala.
Opo, sir.
Masaya ka ba, Tatay Benny?
Opo, sir.
Happy ka ba?
Happy, happy, sir.
Anong masasabi mo, Kuya Tatay Benny, na simpleng panawagan natin ang bilis ng aksyon ng ating mga kababayan?
Itong binigay nyo na ito, maraming salamat po sa lahat na sumuporta sa amin ng nagbigay ng tulong. Maraming salamat po.
Kaya na ba yan, Kuya Benny, Tatay Benny? Okay na yan? Makakabili na ba tayo niyan?
Hindi ko pa alam, sir.
Hindi mo pa alam. Pero huwag kang mag-alala, Tatay Benny, kasi hindi lang yan. Eto pa. Ayan. Mga kababayan, ganito po Karami ang taong nagpadala ng pagmamahal sa panawagan ni Tatay Benny para sa kanyang anak. Maging ako man, mga kababayan, tumatayo ang aking balahibo dahil hindi ko lubos akalain kung gaano nyo kamahal ang pamilya ni Tatay Benny kay Ate Lisa.
Sige.
No? Ito mga kababayan, ganito po karami. Tatay Benny, ito ay pinapakita ko ano? Mga kababayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, inuulit ko po, ang ginagawa namin video ay hindi po para magyabang. Pinagawa ko po ito para pasalamatan yung mga taong nagpadala ng kanilang suporta, pagmamahal sa pamilya ni Ate Lisa and Tatay Benny. No? Kasi minsan sabi ng iba, bakit pati yan pinapakita pa yung pera para ipagyabang? No, hindi po ganun ang layunin or hindi ganun ang intention ng Team Daddy Frankie. Layunin namin ay makatulong, no? Tay, ang kabuuan ng pera na natanggap natin through GCash, ganun din sa pakulay, is 48,070 pesos. Sa makatwid tay, ito po ay 48,070 pesos.
Po, sir.
Masaya ka ba, tay?
Opo, sir.
Anong masasabi mo, tay?
Maraming salamat sa lahat na tumulong sa amin. Papasalamat po kami. Thank you po. Maraming salamat. At sa lahat ng tumulong sa amin na sumuporta po. Maraming maraming salamat. Kundi sa inyo, hindi ko magagawa ito. Maraming salamat po sa lahat na tumulong sa amin.
Yeah. Okay, tay? Yeah. Pero syempre, bago tayo magpatuloy mga kababayan, gaya ng aking sinabi, ito po ay galing sa GCash tsaka sa mga pakulay din kahapon, no? Pero, babasahin ko yung mga, <coughs> nasaan na yung 23? Ito, 23. Simula yan kahapon. Pero mga kababayan, sa mga nais pang magpadala, kung may matatanggap pa kami, ibibigay namin ulit kay Tatay Benny and Ate Lisa. Ano po? So sa ngayon, ito lang po muna yung dumating sa GCash at babanggitin ko yung mga mababasa namin. Ito, you have received 500. Saan galing yan, Han?
From GCash po.
Hindi nakalagay eh, no?
Wala, wala siya.
Online placements.
Ha?
Online presyo. Pangalan lang.
Ah, okay.
Walang pangalan.
Walang pangalan eh.
Number lang.
Yung iba.
Mga number lang.
Ah, ito, kay Nancy Kalipay. Ayan. From Hong Kong. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Nancy Kalipay. Yung iba hindi nakalagay ang pangalan nila.
Number lang yun, Miriam.
Alipay pala. Alipay from Hong Kong, no? Nancy Kalipay. This is Alipay HK. Ayan. Salamat po.
Alipay yun.
Alipay? Sorry naman. From Nancy.
Oh, Nancy lang.
Nancy lang. Kay Corpus Santiago. Galing ng Hong Kong din siya.
Alipay.
Kay Frankie Bugarin. Ay, hindi. Sa akin pinadala.
Ito, Marie.
Marisa Wangit. 150 pesos. Marilyn Yaranon Estrata from Hong Kong. Puro Hong Kong. Pero marami akong nakita from US din. From Marivic Villegas
Yes.
from USA. Ayan. Ikaw magbasahan. Mas magaling ka magbasa eh.
Coming from Cheryl Villarin.
Oo.
From
From Australia.
Australia.
Ayan.
Australia. Meron din from Florence Antonio. From ano ba saan siya? From MNP.
MNP? Saan yun?
MNP.
Ah, ito, malaki-laki yung padala nito, no? 5042. Okay. From MNP. And then, galing kay, sino to?
Ofelia Cudal Debrida.
MM.
Oh, Ofelia Kudal. Ayan. From USA.
Yeah, from USA.
Tapos, ito si Teresa Berado.
Baredo. Baredo.
Ah, Barredo. Pasensya na kayo mga kababayan, naduduling na ako.
From USA din.
From USA naman. No? Ito naman, Alona Lanusga. From USA. Ayan, ito na yung sinasabi ko, marami akong nakikita. Halos lahat ng mga nagpapadala sa atin from USA. Ito naman, from Ella Bumatay ng USA.
Yes.
Ayan. 530 pesos. Ito naman from Erlinda Rivera from USA, 1,000. From Eden Lynn Manabat. Ayan. From
Alipay, Hong Kong.
Ah, HK.
Alipay, oo, HK.
Alipay, ayan na, from Hong Kong naman. Ay, wala na. Yung iba kasi walang ano, resibo, walang reference, no?
GC. Check mo sa GC.
Sa GC?
May pangalan pa sa GC.
Nasa GC, ayan. Kailangan natin pasalamatan lahat, mga kababayan, no? Kailangan basahin natin. Ayan, ito pa yung mga nakuha ni Kuya Rap. Mga kababayan, mga kabarangay, <clears throat> lagi kong sinasabi sa inyo, pasensya na po kayo sa mga nagpadala ng GCash, talagang thank you po. Kung may mga hindi pa ako nabasa, pasensya na po kayo. Pero ang masasabi ko lang dyan, alam po ni God kung sino-sino yung nagpadala at alam ni God kung ano yung nasa puso ninyo. Maging ako man, mga kababayan, hindi naman ako expert dito sa mga computer, kaya kasama ko si Kuya Rab, siya po ang nag-a-analyze. Kaya ito, chinek niya, kinuha niya yung mga pangalan na nagpadala through GCash. Si Janice Samali Sabangan, Florence Antonio, Vita Mendez, MG Lee, Judith Salas Domingo, kaya from kay Montero, Jopel Curan, Telma Lacandula Bidad, Sinia Joey Nicor Defante, ayan, Det Abelon Crespo, Wing Limbo Lecom, ano? Rico Hermoso, Narita Hiterosa, Corpus Kay Puno Hidet, ano, Sheila Page, Kaison Borja, John Ray Valderrama. Ayan, sa ngayon, mga kababayan, yan po yung mga nagpadala through GCash. At sa lahat po ng nagpadala, kung gaano man ang pasalamat ni Tatay, ni Kuya Benny and Ate Lisa, ay mas lubos ang aking pagpapasalamat sa inyo, mga kababayan. Dahil sa inyong tiwala kay Daddy Frankie, no? Dahil alam ko, mas mahalaga po yung tiwala talaga. Kaya lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa tiwala ninyo sa akin, no? Kaya maraming maraming salamat po. Isa na naman pamilya ang natulungan natin. Kasama ko po kayo. Gaya na aking sinabi, laging sinasabi naming mag-asawa na yung mga pagtulong na nagagawa namin kasama ng aking team ay hindi po yan magaganap kung hindi rin sa suporta ninyo. Kaya sampu ng aking kasamahan, sa lahat po na nagmamahal at sumusuporta sa Team Daddy Frankie, paulit-ulit, at hindi po ako magsasawa at mapapagod na maghihingi ng salamat sa inyong lahat, no? Sana i-bless pa kayo ni Lord para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Huwag po kayong mag-alala, mga kababayan, sa mga alam ko may mga magpapadala pa at may mga kapanood pa ng videos natin. Kung may darating pa, ay ibibigay din namin. So shout out po sa atin lahat mga kababayan, no? At shout out din kay Ma'am Purisa Joy at saka kay Ma'am Rose Gorgeous at saka kay Beautiful Purisa Joy Peñas. Maraming maraming salamat po. At siyempre sa Team Rise Above, kay Rosary Around the World, kay Crasy Joy 729 ba yon? 721.
791.
791, ayan, Crasy Joy. Sa lahat po ng nagpapakulay dyan sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Tay, sa ngayon tay, ang dumating, ito, 48,070 pesos.
Opo, sir.
Anong naisip mong unang gagawin, tay? Kasi kung school supply lang ng mga anak mo, siguro 10,000, sobra na.
Pambili ng kon, sir. Yung gusto nila yung mga anak ko, cellphone.
Ha?
Cellphone, sir.
Ah, cellphone!
Pang video call daw sa mama niya. Pang video call lang para makikita daw.
Ha, kailangan nila ng cellphone.
Opo, sir.
Tay, kung cellphone lang ang problema mo, ako na lang bibili ng cellphone para ibigay doon. What if, Tay? Kasi sabi mo araw-araw ka sa bukid.
Opo, sir.
Magkano lang ang kita? Natutuyot na yung katawan mo.
Opo, sir. Wala na.
Baka naman po pwede tayo, ito suggestion ko lang. Although ito sa'yo na to, sa iyong pamilya to, pero ang advice ko lang or suggestion ko lang, correct me mga kababayan if I'm wrong, ano?
Opo, sir.
Ito suggestion lang ni Daddy Frankie dahil araw-araw po nasa bukid si tatay, medyo tumatanda na ng gusto, pero yung edad niya, bata pa. Yung katawan lang medyo tumatanda, gawa ng kahirapan ng buhay, bilad sa bukid araw-araw. So naisip ni Daddy Frankie, tay, what if gumawa ka ng maliit na sari-sari store doon sa inyo para pag umuwi si Ate Lisa doon, hindi na kayo magtrabaho sa bukid.
Oo, sir.
Opo, sir.
Alam mo tay, pag nagtayo ka ng maliit na business, basta tinututukan mo, possible lalaki. Isipin mo tay, ilang taon ka nang nagtatrabaho sa bukid, hindi naman sa pagmamaliit or what, 'di ba? Kasi laking bukid din ako.
Opo, sir.
So, what if mag-try ka? At kung iniisip mong kulang pa yan, huwag kang mag-alala tay, kasi the more na nakikita ng Team Daddy Frankie na nagpupursige ka, gumagawa ka ng paraan, tutulungan ka pa namin para sa pagsimula ninyo. Pero sa ngayon, nakapokus si Daddy Frankie sa pagpapagamot ni Ate Lisa.
Marami. Opo, sir.
Para mabantayan mo rin yung mga anak mo.
Opo, sir.
Pag-isipan mo yung payo ko, tay.
Opo, sir.
Ha? Kasi yung mga ganitong pagkakataon, ang pera kasi,
Opo, sir.
Pag nakatanggap tayo ng pera, mga kababayan, and then hindi natin na-manage or hindi natin nagamit in a proper way, may tendency pag naibili mo na ng kung ano-ano, wala na. Back to normal ulit. Ganun lang yung cycle, di ba? Pero kung pag nakatanggap tayo ng pera, nagkaroon tayo ng pera, iisipin natin kung paano natin palaguin, malaki ang tsansa. Di ba?
Opo, sir.
So, pasensya ka na tayo kung nagbigay ako ng opinion or payo sa mga ganitong sitwasyon dahil ang gusto ko ay makaraos din po kayo. Okay, Tay?
Maraming salamat po, sir.
So, mga kababayan, huwag po kayong mag-alala dahil alam ko ang ipinadala ninyong pera ay pang school supply. Huwag po kayong mag-alala. Bukas na bukas or mamaya, kung anong magandang pag-usapan namin, mamimili kami ng school supply. At abangan nyo rin po yan dahil ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung mga bibilhin namin or kung saan natin ginamit yung mga perang pinadala nyo sa pamilyang ito. No? So, honey, happy ka ba? Ang tahimik mo dyan. Ha? Panay pa-cute mo.
Siyempre naman. Siyempre, yan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga tumulong kala Tatay Benny at Ate Lisa. Yan, masayang masaya po kami kasi nakatulong na naman tayo sa isang pamilya. Sana wag po kayo magsasawa na pagsuporta sa Team Daddy Frankie po. Yan. Kaya maraming maraming salamat po lahat sa mga nagpadala po lahat.
Yan. Siyempre, hindi lang po sa mga taong nagpadala, mga kababayan. Lahat po ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Mga kababayan, lagi ko pong sinasabi, isang share nyo lang po, mag-share ka lang po ng videos namin, ay malaking tulong na po yan. Pag-heart, pag-share, pag-like, ay malaking bagay po yan sa amin, mga kababayan. Dahil sa pamamagitan ng mga pag-share ninyo, dyan po kami nagkakaroon ng revenue para meron kaming maitulong or maibigay na naman sa ating mga kababayan. Kaya muli po, mga kababayan, maraming maraming salamat. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi. Saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Thank you po. Tay!
Maraming maraming po salamat po sa lahat po na nagbigay. Thank you po very much. At sa lalo na sa Diyos.
Okay.
Kay Daddy Frankie po.
Okay, Tay. Kunin mo na yung pera mo, Tay. Kunin mo na, Tay. Bilangin mo rin, Tay, ah, pagkatapos ng video ito. Pero basta ayan, may sulat. 48,070 pesos.
Sige tayo, hawakan mo yun. Ate Lisa, hawakan mo.
O, sige ba?
Oh.
O, sige.
Happy ka, Ate Lisa?
Happy siguro, sir.
Wow. Anong gagawin sa pera, oh? Marami.
Marami pang gastos ng mga bata siguro, sir.
Wow, alam niya. O, bigay kay Kuya Benny.
Maraming salamat
Sige po, maraming salamat, sir.
sa nagbigay tulong sa amin kamo.
Na nagbigay ng tulong.
O, ano sasabihin mo? Nanonood yung mga taong nagbigay sa atin.
Salamat po
Sa lahat na nagbigay ng tulong sa amin kamo.
sa lahat ng nagbigay ng tulong sa akin. Eh, salamat po, ate.
Tulong.
Oo. Si Mami Rochelle.
O, si Mami Rochelle.
Yeah. Oo. Ayan na, hindi na alam hawakan ni tatay.
O, sige.
Ha? Oh, sige.
O, sige.
Walang rubber band eh. Oh.
<laughs>
Oh. Sige nga, tignan natin. Oh, sige. Ay, hindi abot. Ah, alam ko na yan. Alam ko na yung style mo, tay. Ganito yon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alam ko na yan. Tag 10 lang, tay. Tag 1,000, tapos ganyan.
Ay.
Alam ko na yan. Oh, tapos gaganyan mo. Oh, galing ni tatay. Oh. Yeah? Turuan, tulungan na kita, tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alam ko yan. Pusang gala. Oh.
Si tatay.
Oh. Ha? Ganyanin mo tayo para hindi ka mahirapan.
Hirap po.
Oh. Yan, tag 1,000. Ayan, tag 10,000 din gawin mo. No? Sige, tulungan natin mga kababayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tag 10,000 naman ang gawin mo dyan, tay, no?
Nanginginig si tatay.
Nanginginig si tatay. Ba't ka nanginginig, tay?
Sa biglang tuwa, sir.
Ha?
Sa biglang, biglang tuwa ko lang.
Biglang tuwa. Ngayon ka lang ba nagkaroon ng ganitong pera, tay?
Opo, sir.
Wow.
Nanginginig ako, sir.
Ha? Huwag kang manginig, tay, ha?
Nanginginig ako.
Hindi ka high blood, ha? Tay, ang problema lang natin si Ate Lisa lang, ha? Naku, ba madagdagan yung paggamot natin? 2, 4, 6, 8, 10. Hmm?
Hindi na mabilang tuloy ni tatay.
Oh, ay, inulit na naman ni tatay, eh.
Malito ako, sir.
Mali ka.
Ito, katulad ni Ate Lisa.
Hindi. Ilan yan, tay? Magkano yan?
O, sige,
5 pa lang, sir.
5 pa lang.
Mami.
Oh, sige, gawin mo tag 5,000.
Bigay mo kay Mami Rochelle.
Sige.
1,
Hmm?
2,
Yan mga kababayan, no? First time daw ni tatay makatanggap ng ganito kalaking pera, kaya nininervyos, nanginginig.
Sobra na tayo.
6,
<laughs>
7, 8, 8,
Ganito gusto ni Tatay tupi eh.
9,
Ayan. Ganito rin pagtutupi ko noon eh.
10.
Ayan tayo, 10,000.
Ha?
Lahat ng mga bata.
Ikaw din nagtutupi.
Oo, yung pati
No. Siyempre, bago ako makapagtupi nito, nagtupi rin ako ng damit. Kaya marunong na ako magtupi. Di ba? Sa damit tayo magsimula.
Natawa ng katuloy ni Ate Lisa. Oh.
Oh?
Oo nga, mami.
Oh, sige tayo bilangin. 1, 5,
Ayan.
10. Sana yung 70 pesos? Ano doon?
Nandun na kay tatay.
Okay na?
8 yan lang po.
Ah, sige, sige, sir.
8 lang yun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Ito yung 8,000 tay. Okay?
Yes, sir.
Papaliwanag ko yan sa'yo, tay. And 70 pesos. So, itong tagwa 100 tay is, ito, 10,000 ito kasi 1,000 ito.
Opo, sir.
So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10,000. Okay? Ganito yung gustong tupi ni tatay. O, 10,000 tayo, tapos ito, tagti 10,000.
Opo, sir.
10,000, 10, 20, 30, 40.
40.
Tapos ito, 8,000. And 70 pesos.
Opo, sir.
It's all yours, tatay.
<laughs> Sorry, sir.
Okay? Kung, ayan. Palakpakan naman natin yung mga kababayan natin
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
nagpadala. Ayan.
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin.
Salamat po, salamat.
Salamat po.
God bless po.
Thank you po.
Salamat po, sir.
Thank you very much po.
O, dito tayo, lagay mo dito. Sa'yo na yan. Yun.
<laughs> Sorry, sir.
O, anong ginawa ni tatay sa'yo kagabi?
Wala, sir.
Hindi, sabi mo, Kuya Bal, anong ginawa ni tatay?
No naman, sir. Ah, wala naman, sir.
Tinanggal daw yung ano.
Alin?
Ha?
Tinanggal.
Anong tinanggal?
Yung ipan.
Ah, tinanggal daw yung pante? Huwag mo na sasabihin yun.
Hindi naman, sir. Oh, sige naman, sir.
Oo.
No naman, sir.
<laughs>
Wala ako. Sige, sir, sir.
Ha?
Sige, sige, sir.
Sige, salamat.
Oh, sige, sir.
And maraming maraming salamat po.
Maraming maraming po. Salamat po.
Bye-bye po and God bless.
Bye po, mami.
Salamat po sa lahat na tumulong sa amin. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, mami.